Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, tsaka yung mga tao dito? Hindi mo ini-, hindi mo ba sila iniisip?
Eh,
Nakuha niyo ba yung memo ko? Na sinabi ko, lahat ng dokumento i-prepare niyo?
ang ang inaano lang ho doon, nakalagay doon yung flood control. Hindi lahat ng infra.
Kaya nga, hindi, wala akong pakialam. Sinasabi ko na sa'yo ngayon, lahat ng infra bigay mo.
Lahat ng Lahat ng dokumento.
So, okay ah, bibigyan ako ng background para maintindihan ng lahat. No? twenty twenty-one budget proposal for twenty twenty-two. So, previous administration pa ito, no? Previous D P W H, previous administration. Pinondohan to for ninety-six point five million. Flood control. Okay. Totoo naman, kailangan naman talaga ng flood control dito. Kasi may community dito, may eskwela doon. So, ang sinabi ng community, talagang pag tumataas yung tubig dito, during, especially during the rainy season, binabaha sila. Okay. Pinondohan for twenty twenty-two budget, twenty twenty-one. Okay. twenty twenty-one, nagsimula na silang mag-procure, nagpa-bid na sila. Early procurement yon. Ang nanalo, Saint Timothy. Yung sinasabi niyang si Romando, yun yung dami ni Discaya. Okay, inamin na naman ni Discaya yon sa Blue Ribbon. Saint Timothy, ito din yung nakita natin sa Bulacan, ito din yung nakita natin sa Mindoro. Okay. twenty twenty-two, January, inaward niya. At nagsimula na silang, nagsimula, kuno sila noong twenty twenty-two. No, nung, ah, January twenty twenty-two. Okay. October, nakalagay sa record, tapos na daw yung project.
Na anong taon yun, sir?
twenty twenty-two din. Okay? Kasi yun ang timeline eh. Tapos, nagbayad na sila, nagsimula na sila magbayad, at nag-fully pay sila January twenty twenty-three. Sinabi niya, aminado naman siya na hindi pa tapos, partially completed lang daw. Pero ang pangako daw sa kanya nung contractor, bayaran mo na ako ng buo, huwag ka mag-alala, tatapusin ko. Okay. Ngayon, tinanong natin yung community. Meron bang project dito? Simula nung twenty twenty-two, or meron bang gumagawa ng project dito noong twenty twenty-two? At meron bang natapos dito kahit na konti man lang? Ang sagot nila, wala. And meron tayong pictures taken just three weeks ago, less than a month ago, from galing sa tulay na yon, na nakikita na wala talaga dito. Pinakita na namin sa inyo yon. Galing sa kapitan yon. Nagsimula lang ito, talagang gumawa yan, yung sinasabi niya na meron na daw dati three weeks ago lang. At kinonfirm yan ng community. So ito ay ghost project na nas-, nasimulan, napondohan ng previous administration at nag-carry over na lang ngayon, noong twenty twenty-two.
So, kung ano yung nakita natin sa Bulacan, ako personally, nakakita na rin ako ng ganito na wala talaga, pero hinabol na lang nung pumutok to, itong isyong to, hinahabol, pinipilit habulin ni yan, kung sino man yan, si Saint Timothy yan, kung sino man yan, hinahabol na lang para kunyari may nagawa. Pero wala, ghost project talaga. At ito, papakasuhan na namin yung D E na yan. At kung magsabi siya kung sino pa ang mga involved dito, na ngayon ayaw pa niyang umamin, siguro natatakot siya, lahat yan makakasuhan. And sigurado kulong dito. Kulong to. And the records will show that they paid for a ghost project in full, hundred million almost. Unang-una, no? Sa mga ibang D E sa buong Pilipinas, kung ako sa inyo, huwag nyo na akong hintayin na pumunta sa mga distrito ninyo at makakita din ng ganito. Lumapit na kayo, mag-come forward na kayo, mag-come clean na kayo kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo ng I C I. Sa D E, sa mga regional director, magsabi na kayo. Huwag nyo nang hihintayin na umabot pa sa ganito. Lumapit na kayo, umamin na kayo, mahuhuli at mahuhuli din kayo. At sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng D E sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng R D sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Kung kinakailangan maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. At ipopromote na lang natin yung mga maayos dito sa D P W H na hindi ginagawa yung kamukha nung ginawa dito.
Kani sir, daan na ning bakal kapit na lang nila. Ah. Kaya may